Hello, hello! Good afternoon mula dito sa aking pinanggagalingan. Ngayon, talakayin naman natin, mga kapatid, ang ibig sabihin ng eschatology. Ano nga ba ang eschatology? Anong ibig sabihin nito? Ang sabi dito, what is eschatology? And why does it matter? Bakit ba mahalagang pag-usapan ng mga huling bagay, mga kapatid? Maraming tao ang nabubuhay na parang paikot-ikot lang ang buhay, right? Gigising, magtatrabaho, kakain, tutulog, uulit-ulitin lang. Pero kung hindi mo alam kung saan ka patungo, paano mo malalaman kung tama ang direction mo? Ituloy natin. Ang eschatology ay ang isang pag-aaral ng mga bagay sa katapusan. Ay hindi lang tungkol sa Prophecy Church, kundi tungkol sa mga signs ng end times. Ito ay paanyaya mula sa Diyos na namuhay ngayon sa liwanag ng kung anong darating. Sabi ng Diyos sa Isaiah 46:10, "I declare the end from the beginning." Ibig sabihin, alam ng Diyos ang simula, gitna, at wakas ng lahat. Hindi aksidente ang kasaysayan. Hindi rin aksidente ang buhay mo. At dahil alam natin kung saan papunta ang lahat, pwede tayong mamuhay ng may layunin, may pag-asa at may katapatan. Sa puso ng bawat tao, may tanong na paulit-ulit sumisilip. May katuturan ba ang lahat ng ito? At ang sagot ng Biblia, oo! Dahil may wakas. At ang wakas na yon ay tagumpay ni Kristo. Kaya ang tanong, alam mo ba kung saan ka patungo? At kung oo, nabubuhay ka ba ayon doon? Understanding the end helps us live with purpose and hope today. What is eschatology? Yan ang ating tanong. Ang etymology from the Greek eschatos, last, plus logos, word or study. Eschatology is the study of last things, including number 1, the second coming of Christ. Number 2, the resurrection of the dead. Number 3, the final judgment. Number 4, heaven and hell. Number 5, the new heavens and new earth. Now, theology, eschatology reveals we have three.
Basahin natin. The fulfillment of God's redemptive plan. Number 2, the consummation of history under Christ's lordship. And the last one, the hope of believers and the destiny of creation. Exegetical foundation, ano nga po ba ito? Eschatology is not speculation. Ulitin natin. Eschatology is not speculation. It's revealed truth. God has declared the end. Sabi sa Isaiah 46:10, and calls His people to live in light of eternity. Sa Ecclesiastes 3:11. Textual exposition and theological insights. Tignan natin ito, mga kapatid. Sabi sa Isaiah 46 verses 9 hanggang 10, God declares the end from the beginning. Remember the former things of old, for I am God, and there is no other. I am God, and there is none like me, declaring the end from the beginning and from ancient times things not yet done, saying, My counsel shall stand, and I will accomplish all my purpose. Yan po ay galing sa ESV version. How about the exegetical insight? Ang phrase na declaring the end from the beginning ay hindi lang poetic expression. Ito ay malalim na pahayag tungkol sa kabuuang kaalaman ng Diyos, omniscience, at sa kanyang ganap na pagkontrol sa kasaysayan or tinatawag na providence. Ibig sabihin, alam na ng Diyos ang ending ng lahat at kanyang ginagabayan ang bawat hakbang ng kasaysayan ayon sa kanyang plano. Yung linyang "My counsel shall stand" ay nagpapakita ng immutability o hindi nagbabagong layunin ng Diyos. Ano man ang mangyari, matutupad pa rin ang kanyang kalooban. Amen. Purihin siya, mga kapatid. What is theological implication about this? God is not reacting to history. Why? Because He is the authors. He authors it. Para sa Diyos, ang hinaharap ay hindi malabo or uncertain. Alam niya na kung saan patutungo ang lahat, so we can live with confidence today.
Let's give some illustration regarding dito. Isipin mong nanonood ka ng recorded game kung saan alam mong nanalo ang team mo. Kahit pumalya sila sa first half, kampante ka. Ganito ang pananampalataya. We trust the God who already wrote the ending. Sa 2 Timothy 4:8, a future reward for present faithfulness, ang sabi doon, henceforth, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. Ayan ay sa ESV version. Ano naman ang exegetical insights about this? Ang sabi dito, crown of righteousness is a metaphor of eschatological reward. Hindi ito gantimpalang kinita dahil sa mabubuting gawa, ha? Kundi biyayang ibinibigay ng Diyos sa mga taong pusong o sa mga taos-pusong naghihintay sa pagbabalik ni Kristo. Ang tinutukoy na that day ay ang araw ng Panginoon. Isang mahalagang konsepto sa parehong lumang tipan at sa bagong tipan na tumutukoy sa muling pagdating ni Kristo at ang huling paghuhukom. Ito ang araw ng katuparan ng hustisya ng Diyos at pagliligtas sa kanyang bayan. Amen. Ano naman ang theological application dito, mga kapatid? Tignan natin. Sinasabi dito ha, ang buhay Kristiyano ay parang isang takbuhan na may malinaw na finish line. Gaya ng sinabi ni Paul sa Philippians chapter 3 verse 14. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Ibig sabihin, may layunin ng bawat hakbang natin sa pananampalataya. Hindi tayo tumatakbo ng walang direksyon. Ang eschatology ay paalala na ang buhay sa mundong ito ay pansamantala lamang. Pero ang ginagawa natin ngayon ay may bigat at kahalagahan para sa kawalang hanggan. Sabi nga ni Paul sa 2 Corinthians 4:17, "For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all." Kaya kahit mahirap, sulit ang pagtitiis, mga kapatid, dahil ang dulo ay walang hanggan kasama si Kristo. Ano ang maibibigay nating illustration regarding dito?
Kung alam mo na may graduation at may award kang matatanggap, mas inspired kang pumasok araw-araw, hindi po ba? Knowing the reward ahead encourages you daily faithfulness. Sabi sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, di ba? Ito ay about sa eternity in our hearts. He has made everything beautiful in its time. Also, He has put eternity into man's heart. Ano ang exegetical insight dito? Ang salitang Hebreo or Hebrew para sa eternity ay olam, na nagdudulot ng idea ng walang hanggan o bagay na lampas sa oras. Isang reality o realidad na hindi nakatali sa panahon. Sabi sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, makikita natin na itinanim ng Diyos sa puso ng tao ang pananabik sa walang hanggan. Kaya may likas tayong pagkaunawa na ang buhay ay hindi lang tungkol sa ngayon. Tayo lang sa buong nilikha ang may malalim na pag-iisip tungkol sa eternity. Isang patunay ito na nilikha tayo para sa relasyon at layunin na lampas sa mundong ito. Ano naman ang theological reflection dito? Ang pananabik natin sa walang hanggan ay hindi aksidente, mga kapatid, dahil itinanim ito mismo ng Diyos sa puso natin. Ito ang dahilan kung bakit naghahanap tayo ng hustisya, ng bagay na hindi lilipas, at ng totoong layunin sa buhay. Kahit gaano pa tayo ka-busy or ka-successful, may bahagi ng puso natin na naghahangad ng something more. Isang bagay na hindi kayang punuin ng mundong ito. At dahil dito, may pananagutan tayo sa Diyos. Siya lang ang makapagbibigay ng tunay na kahulugan sa oras at sa walang hanggan, mga kapatid. Hindi lang ito tungkol sa future. Ito ay tungkol sa kung paano tayo namumuhay ngayon sa liwanag ng kanyang plano para sa eternity. Ano ang maibibigay nating halimbawang illustration dito? Kahit gaano ka-busy ang tao, napapaisip pa rin siya. May kabuluhan ba ang lahat ng ito? That's because plant or maybe that's because God planted eternity in our hearts. So why it matters? Yan ang tanong. Why it matters? Number 1, purposeful living. Ang eschatology ay paalala sa atin na ang kasaysayan ay may patutunguhan at ito ay patungo sa muling pagdating ni Kristo at sa panunumbalik ng lahat ng bagay ayon sa Book of Acts chapter 3 verse 21.
Ang sabi doon, He must remain in heaven until the time comes for God to restore everything. And He, or as He promised long ago through His holy prophets. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, hindi pa ikot-ikot lang ang mundo. May tiyak na ending ang lahat at ito ay tagumpay ni Kristo at pagbabagong lubos ng sangnilikha. So we live with gospel intentionality. Ang bawat decision natin, yung relation natin, at gawain natin ay dapat nakaangkla yan sa katotohanan ng pagbabalik ni Jesus Christ. At gusto niya matagpuan tayong tapat, handa, at aktibong nagdadala ng kanyang liwanag sa mundo. Amen? So ano ang application natin dito? Hindi ka basta nabubuhay para lang magkapera or makagraduate. You were created for eternal fellowship with God. So your choices now, relationships, career, integrity, count for eternity. So ano yung number 2? Enduring hope. Tayo ay nagluluksa. Pero hindi tulad ng mga walang pag-asa, sabi ni Paul sa 1 Thessalonians 4:13, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. So bilang mga mananampalataya, ang pag-asa natin ay hindi hungkag or wishful thinking. Ito ay nakaugat sa katiyakang pagbabalik ni Jesus Christ at magkakaroon ng bagong langit at bagong lupa. Ayon sa Revelation chapter 21 verse 1, kaya kahit dumaan tayo sa pagdadalamhati, sa pagkawala, sa paghihirap o kabiguan, hindi natatapos doon ang kwento natin. Praise God. Ang eschatological hope natin ay nagbibigay ng kapayapaan sa kasalukuyan at pag-asa para sa hinaharap dahil alam natin ang Diyos ay gagawa ng bago sa lahat ng bagay. So ano ang magiging application natin dito? Kung ang broken-hearted ka man, kung broken-hearted ka man ngayon, kapatid, o dumaraan sa matinding pagsubok, alalahanin mong hindi ito ang ending ng kwento mo. This is not the end of the book, of your book. Jesus is coming again and He will make all things new. Ano yung pangatlo? Faithful watchfulness. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 44, be ready for the Son of Man is coming at an hour you do not expect.
Ano ibig sabihin nito, Sis Mary? Ibig sabihin, hindi natin alam ang eksaktong oras ng kanyang pagbabalik. Pero siguradong darating siya. Kaya ang tamang tugon ay hindi katamaran o kapabayaan, kundi paghahanda at katapatan. Ang eschatology ay hindi lang tungkol sa prophecy or future events. Ito ay paanyaya sa banal na pamumuhay ngayon. Tinatawag tayo nito na mamuhay ng banal, gising, at masunurin sa kalooban ng Diyos dahil anumang oras, babalik ang hari. So ano ang last application natin dito? Hindi mo alam kung kailan darating si Jesus, pero sigurado ang pagdating niya. Kaya dapat tayong laging maging handa. Amen. Abangan ang lesson 2 sa susunod na araw. Praise be to God. Bye! God bless everyone.